Laganap ng scooter sa kalsada at sa dami ng mga model nito ay malilito ka na kung anong sulit, matibay at maaasahan sa mga to. Sa video na to, pag-usapan natin ang top ten best scooter mula sa one hundred twenty-five to one hundred sixty c c ngayong taon na available na sa Philippine market. All types ng scooter ang pag-uusapan natin kaya hinimay natin ang husto ang mga best features and specs ng mga motor na ito at syempre yung value for money para sa price point nila. Again, this is Bernie ng BernsMoto. Let's go! Number ten sa listahan natin ang sporty looking scooter ni Yamaha, ang Aerox one five five S. Isang motor na ito sa pinakamaporma sa lineup ng scooter sa Pilipinas ngayon. Impressive ang performance sa daan, lalo na't naka single cylinder, four-stroke, four-valve at liquid-cooled na din ang makina. Malakas ang hatak sa daan, maganda din ang sukat ng gulong at malapad ang appeal for better visibility. Dagdag safety na din na may A B S ang front wheels nito at maganda din ang sukat ng compartment kaya ready to go palagi sa biglaang lakad. Meron itong suggested retail price na one hundred forty-six thousand para sa Yamaha Aerox one five five S. Pangsyam, ang cute-looking retro scooter na mula pa din sa Yamaha, ang Fazzio one two five. Isa ito sa pinakamaliit na motor sa listahan pero maliit man sa sukat, siguradong malaki naman ang panalo ito sa puso mo pagdating sa looks and handling. Neo retro look pero di kasing mahal ng Vespa at Lambretta. Easy to ride na kahit mga lady at newbie riders ay siguradong hindi masyadong mahihirapan sa pagpapatakbo nito. Fuel injected na din ang fuel supply kaya siguradong matipid sa konsumo sa everyday use pang trabaho para iwas traffic sa daan. Ito yung motor na chill ride ka lang tapos pwede mo pang pamorma tuwing weekend. four-stroke, two valves na may five point one liters fuel tank capacity. Fuel efficiency ang isa sa mga edge ng Yamaha Fazzio na may presyong ninety-two thousand nine hundred pesos. Number eight on the list, ang isa sa best touring scooter ni Honda, ang P C X one sixty. Sleek design na may unique at may pangmalakasang headlights. Naka single cylinder, four-stroke, four valves, single overhead cam liquid-cooled engine. A B S ang harapan na gulong at C B S naman ang likod na parehong naka-disc brakes. Head turner sa design at maximum comfort lalo na sa long ride ang edge ni Honda P C X. Maganda din ang fuel tank capacity nito at eight liters na may estimated consumption na forty-five point one liters para sa one hundred sixty c c na makina, eh masasabi kong matipid yun. Masarap gamitin sa everyday ride dahil sa wide naked handlebar nito at hindi ka din tinipid sa safety dahil sa A B S features at H S T C or Honda Selectable Traction Control kaya confident ka sa kalsada. Malapad ang sukat ng gulong nito kaya dagdag peace of mind na din at isa ito sa well-balanced pagdating sa looks, comfort, safety at efficiency sa listahan na ito. Next level maxi scooter ride nga ang feels na may S R P at one hundred fifty thousand pesos ang Honda P C X one sixty.
Pangpito sa listahan ang one hundred fifty c c scooter ng Sangyang Motors ang Jet X one fifty. Isa sa pangdiinan pagdating sa budget scooter ngayong taon ang model na ito. Premium ang looks at siguradong mapapatingin ka pag nakasabay mo sa daan ng motor na ito. Naka single cylinder, four-stroke, liquid-cooled, single overhead cam engine. Matatag at malakas ang makina sa araw-araw na commute ang hatid ng motor na to. Naka full L E D ang mga headlights at taillights nito, digital display panel at keyless ignition na din. Komportable ang mga upuan dahil sa space storage. Isa sa pinaka-highlights ng motor na ito ay ang kanyang presyo sa halagang one hundred thirty-five thousand eight hundred at pwede mo nang iuwi at enjoyin ang pangmalakasang scooter ni S Y M, ang Jet X one fifty. Number six sa listahan ang isa sa most underrated scooter ng Honda sa one hundred sixty category, ang Airblade one sixty. Aminin ko medyo tagilid to sa looks pagdating sa ibang scooter pero hindi ko sinabing pangit siya sa mata. Don't judge the book by its cover, sabi nga, dahil meron itong single cylinder, four-stroke, four valves, liquid-cooled single overhead cam engine. Magaan ang timbang nito sa one hundred fourteen kilograms kaya ramdam mo ang lakas ng makina na may fifteen horsepower at eight thousand R P M habang may hatak na fourteen point six newton meters naman for maximum torque. Kompleto din sa feature ang motor na ito gaya ng charging port outlet, anti-theft, keyless system at naka-A B S na din sa harapan na gulong for safety. Malakas din to sa singitan lalo na sa traffic dahil sa size nito na perfect for daily driving. Madaling i-drive dahil magaan kaya kung naghahanap ka ng bagong scooter mo or mag-upgrade ka from one hundred twenty-five c c ay pwede mo itong i-consider. Meron itong suggested retail price na one hundred twenty-five thousand nine hundred pesos para sa bang for the buck practical scooter ni Honda, ang Airblade one sixty. Number five sa listahan ng pangmalakasang adventure scooter ni Honda, ang A D V one sixty. Isa ito sa mga paboritong scooter ng mga vlogger kahit medyo may kamahalan. Rugged at brusko ang datingan ng A D V one sixty habang equipped ng pangmalakasang specs and features nito. Adjustable ang windshields na may malaking compartment, L E D ang lahat ng ilaw, premium ang mga shocks and suspensions, naka-A B S at may Honda Selectable Traction Control. Bukod sa tatak Honda ay napatunayan na din ng A D V ang tibay nito mula sa owners and users. Since adventure scooter ang kategory nito, ito ang pinaka-edge ni Honda A D V compared sa ibang model ng motor sa listahan. Ready kahit mapalaban sa semi-off-road habang premium at elegante pagdating naman sa city driving. Sobrang versatile ng motor na ito, idagdag mo pa ang fuel efficiency na may estimated forty-five kilometers per liter consumption. Meron itong kasalukuyang S R P na one hundred sixty-six thousand nine hundred pesos at pwede mo nang iuwi ang pangmalakasang scooter ni Honda, ang A D V one sixty. Number four sa listahan ng most selling scooter ni Yamaha, walang iba kundi ang N MAX one fifty-five. Simple at classic ang design at yan ang trademark ni Yamaha one fifty-five. Isa ito sa mga top choices pa din na nakararami sa atin dito sa Pilipinas. Subok na pagdating sa performance ang motor na ito at syempre dahil na din sa V V A at Blue Core technology ni Yamaha ay mas lumakas pa ang performance nito. Hindi din mahirap i-maintain ang motor na ito dahil sa availability ng mga pyesa sa market at sa dami ng mekaniko na specialty ang paggawa nito. Komportable lalo na sa long rides at chill and easy naman pagdating sa city driving. Isa din sa nag-standout feature ng N MAX ang kanyang dual channel A B S for effective stopping power na nagbigay ng edge nito laban sa ibang competitor brand. Easy to ride kaya paborito ito ng mga Pinoy at kahit mga taga-ibang bansa. Ang S R P ni N MAX ngayon ay one hundred fifty-one thousand nine hundred pesos at masasakyan mo na ang timeless scooter ni Yamaha. Pangatlo sa listahan at ang bagong entry coming from Q J Motor, ang A T R one sixty. Isa ito sa pinakabago at masasabi kong sobrang appealing sa personal since adventure scooter din ang kategory nito. Full pack kung usapang specs and features lang din dahil tinodo ng Q J Motors ang model na ito for its price point. Meron itong traction control, dual A B S channel, inverted front fork at spoke wheels. Ilan lang yan sa mga key features na meron ng motor na to. Diyan pa lang sulit na ang pinabili mo at idagdag mo pa na hybrid ang motor na ito kung saan electric assisted siya galing sa battery for better and powerful engine performance. Maganda din ang forma ng motor na ito kaya very promising siya sa mga gustong sumubok ng brand na hindi galing sa Japanese Big Four. Meron tong current S R P na one hundred fifty-nine thousand nine hundred pesos. Pwede mo na sakyan ang pangmalakasang A T R one sixty by Q J Motor. Pangalawa sa listahan ng best-selling scooter ng Honda at ang People's Choice, ang Click one two five. Ultimate Game Changer, yan ang tagline ng bagong Click one two five at isa din sa pinakasulit for its price point. Naka four-stroke, two-valve, single overhead cam, liquid-cooled at powered by E S P Plus technology ni Honda para mapagsama ang power in performance at efficiency pagdating sa fuel consumption. One of the best choice pa din pagdating sa mga daily commute, madaling isingit sa traffic at easy ride din ito kahit sa mga baguhang rider. fifty kilometers per liter ang estimated fuel consumption kaya matipid at maaasahan. Isa din ang Click one two five sa most common scooter na ginagamit pang trabaho ng ating mga kababayan, lalo na ay nasa motorcycle taxi industry at delivery services. May presyong eighty-three thousand nine hundred at pwede mo nang sakyan pa uwi ang best-selling scooter ni Honda, ang Click one two five. And last but not the least, ang number one sa listahan for this year, ang Kymco Dink R one fifty.
Ito yung pagbabalik ng Kymco pagdating sa one hundred fifty c c category at talaga namang sinagad nila ang mga specs and features na nilagay nila sa model na ito. Urban Adventure ang tagline ni Kymco at talagang tindig pa lang ng unit na to ay matatag at brusko na ang first impression mo. Mataas ang windshield at striking L E D headlights ang bubungad sa iyo sa kanyang front view. Comfort at sporty feels ang gustong ihatid ni Kymco sa bago nilang modelo para makasabay sa mga bagong pinagpipiliang motor sa merkado. Naka one hundred fifty c c sa papel, four valves, single overhead cam, liquid-cooled engine, malapad ang sukat ng kanyang gulong at maganda ang suspension sa likuran na may adjustable preload. May ten point seven liters din sa kanyang fuel tank capacity kaya ready for long drive ang scooter na to. Agaw pansin din ang mga features meron nito gaya ng dual channel A B S, traction control system, keyless na din ang susian at ang easy access fuel cap sa gilid nito. Meron itong kasalukuyang S R P na one hundred fifty-two thousand nine hundred pesos at I can recommend na isa to sa pwede mong i-consider na motor ngayong taon. Ngayon, anong pipiliin mo? Sana'y nakatulong ako sa pagpili ng susunod mo na motor, and comment down below kung isa ka sa mga owner ng mga motor sa listahan at share mo na din yung mga experience mo dito. Please don't forget to like, share, and subscribe sa ating channel. And again, this is Bernie ng BernsMoto. Ride safe everyone. Ciao.